Ano to?
Ayun, pala.
Sa umaga siguro ay umandar to.
Ay, umandar kuya.
Ha?
Ay, umandar. Minsan, kadyot lang. Dalawang araw kadyot.
Pero araw-araw ginagamit to.
Oh, araw-araw po. Eh, hindi nga alam ni boss.
Battery lang.
Eh, pinapaano ko na, sabi ko, pagawa na natin para ano. Ayaw ko siya umandar eh.
Madali lang ba ikadyot to? Ang layo eh. Pagkano eh.
Mahirap eh. Hindi ba, may pang-start ka naman yata eh.
Ha?
May pang-start ka naman.
Malayo eh. Ang layo ng pagbubuhatan eh. Sige nga, patay mo nga. Ano bang andar niya?
Ayaw magredondo kuya.
Ayaw magredondo?
Oo.
Sige nga.
Ayaw magredondo.
Patay mo nga, patay mo. Yeah, start. Ah, ganyan lang?
Ganyan kuya.
Ah, sakto. Ay, yung bag ko. Ano eh, 17 to eh, 17. Bag ko. Iwanan mo lang sila ng ano, 12. Na isa. Ganun lang.
Problema kami pag ano kami.
Tik. Sige, sige, kunin mo na yung bag ko doon. Iwanan mo lang sila ng isang 12.
12 na.
Yabi.
Yung ginamit nila doon, kasi ginagamit nila yun eh, yung 12 na isa eh. Basta kunin mo yung isang 12 na doon, yung kombinasyon, ay yung ano, box.
Kahapon gawa yung bus ko eh.
Ganyan lang, tik, tik.
Oh, siyang nagtulak sa akin kahapon kasi hindi siya marunong magkadyot.
Dapat kasi may ano eh, may redondo to kung may ang battery, yung iikot.
Kung magredondo kuya,
Andar siya.
hindi, kung sakali magredondo, ano yun?
Hindi, andar siya.
Battery yun? Oh, under yun.
Oh, battery. Pag nagredondo ng, pag mahina ang battery, magre-redondo siya ng mahina.
Oh, redondo lang.
Kaganon lang.
Oo.
Ito ayaw umikot eh.
Ay, umikot nga eh.
Malakas yung battery mo.
Starter, malakas yung battery. Ayos. Mas malakas.
Ayan oh.
Bravo.
Saka ayaw magredundo, eh. Tak-tak lang yung battery mo, ano mo, starter mo. Tapos yung to.
<clears throat> Yung last na gawa namin, kayo na din gumawa eh, nung nakaraan. Hindi ko alam kung anong may inayos lang kayo dyan eh, sa Pios ba?
Nagawa na to.
Hindi ko alam sinong gumawa sa inyo.
Pag kumontak siya, yung
Pag kumuntak yun. Palabas na usok dito.
saan?
Dito sa gilid, mabaho. Ano kaya yun?
Ewan lang.
Pag biglang nag-start.
Eh, siyempre, mabibigla eh.
Kahapon, kinadyot namin. Mababang, maano lang. Hindi gaanong palusong yun.
Galador, Galador. Ito ba yan? Dito no?
Saglit lang ba gawin kuya? Ilang, gaano katagal kaya?
Oras din. Eh, babakalas yan eh.
Ah.
Ha?
Ano tornilyo right?
Ito.
Kaya,
Oh. Ito, dalawa sila. Tapos ito yung positive. Ito, dalawa to. Dito to nakalagay sa gitna.
magkasama.
Oo. Tapos sa taas, meron ding isa.
O, sige, sige. Ang dami ah.
Ang dami nga eh.
Ito siguro, ito.
Yung.
Maiwan na yung isa dito, boss, para yung kasama mo para bantayan yung gamit.
Oo. Sige.
Dali na lang namin to.
Ayun pala yung ano.
Oh, ito. Yung kable nyo, nakasaksak.
Para
Pero hindi naman maabutan ng gabi yan, kuya.
hindi na.
Ah.
Para, halika, para makita mo kung
Pit na pit ah. Jong! 622 Jong! Diyan ka yan!
Pagkikita na ako dito ah. Bearing ah.
Itong para sa dito yung pangalan ko.
Tayo, di ba?
bearing.
Dalawa. Diyos!
Ay, isang maliit, isang malaki.
Ayan. Yung maliit pa rito.
May number yan. Yung number.
Ay.
Mga Nahanap pa kayo.
Yung pantay.
Oo, oh, si ano.
Ano? Lalab.
Ay.
Dami pala.
Kaya mo takay! Wala na, kailangan rin.
Ha?
Eh, tama yun. Tama yun.
O, linisan na, linisan na yung starter.
Anong ano yan? May alter ka ba dyan ng Toyota Wigo?
Linis.
Ano, 3 wire?
Lemon! Lemon! Nakakabit yun.
Starix. Tarik.
3 wire? Meron naman.
Huli tsaka berry?
Oo.
Pagkabili niyo ng one, Wigo, 3 wire, eh, we, Tego, Edgar. Anong sira nito?
Kay.
Edgar. Tuloy, tuloy. Kunin mo, Sep. Andito, Sep, oh. Andyan yung pamalit, oh. Ayun, ano na pala ni Bungol, eh.
Yan.
Ang galing talaga ni Bungol.
Yan, pagkapapalitan namin yan, wala na kayong warranty yan kasi computer lang kadalasan sira yan.
Kabisado, kabisado. Limon Lando. Galing mo, Lando. Sir, sir.
Kano kuya?
Doon na lang. Tanong lang natin kay boss. Mamaya pag umandar na.
Ah.
Tanong lang tayo doon pag umandar na. Pag umandar eh.
Anong pinalitan?
Contact, solenoid contact.
Ah, solenoid contact.
Ano yun?
Wire?
Oo.
Ba't di mo makita? Yan lang yun. Kasama ng kable.
Sama nito?
Ah, meron na ka na boy.
Ano?
You know, one click.
Tara! Iwan na niya
<laughs>
Ha?
Lagtag na niya
May
370.
Ay, yung pangon.
Oh, puti eh.
Eh, patay! Baka nakachamba!
Oh, patay tayo, baka nakachamba.
Patay, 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 patay. Diyan na rin yung ano?
Eh, start!
Start. Oh.
Ayan yung ano, yung tambutso yan eh.
Ah, tambutso no. <laughs>
Reverse mo nga boss kung kumakarga.
Mauso ka nga dyan, kuya.
Eh, dahan-dahan lang.
Tandaan lang to eh.
Yan, sige pa. Up!
Nagkakarga?
Kung hindi kumakarga, ubos niya.
Ah.
Baka na, baka chamba lang yun.
Isa pa, isa pa.
Eh, start.
Isa.
Huwag mo na ano, diretso pagka ganun.
Ha?
Okay, diretso?
Ha? Ganun. Ha?
Diba? Putik yan. Putik ba? Hindi yung ganun, nasisira yung starter mo eh. Ah, ibalik mo pagka gumanon, Bendix yun eh. Bendix yun eh. Ano? Bendix drive yun.
Matagal na yan. Ano pa yan?
Ganyan talaga siya. Mayroong bula.
Buo pa na yun, pero pag ano,
Kanina lagi.
Bagay, bira lang eh, no? Hindi naman natesting kanina kasi lagitik lang eh.
Oh.
pag unang
Hindi, pagka gumanyan, huwag mo ituloy. Balik, ipatay mo yung susi.
Oo, para baka matay yung starter mo basta ano.
Kasi para hindi masira.
Yan.
Bendix drive starter, oo.
Starter din.
Oo.
Ah. Pero naayos na rin yung kuya?
Pinapalitan yun.
Ah.
Ewan ko lang kung may ano, Bendix drive na kung walang available, buong starter.
Buong starter palitan.
Oo, kung walang, kasi walang Bendix drive na ganyan eh, yung kinakatay eh, wala eh, buong starter yun.
Ah. Ah, talaga. Pero pag buo, magkano po kaya yun?
Ayaw ko lang kay boss.
Tara, tanong natin doon. Mandar na, talaga kasi ang sira talaga. Kanina, hindi natin matesting yung Bendix drive mo kasi ayaw umikot eh.
Oo nga, no?
Kasi sa ano tinesting doon, di pa rin maano kasi parang hindi tinatamaan.
Hindi, lumalaki lang dati eh, kaya hindi matesting. Ay, sablay pala yung ano, Bendix drive mo kung gusto mo
Pero kung nasabi mo kanina yun, pwedeng ano, okay naman eh.
Ano, ano tawag sa tunog na yun?
Bendix drive.
Bendix Drive, ah.
Umikot yung ano, ay sumasablay yung ano niya, bending.
Kasi pag tinesting doon, paano eh.
Okay naman.
Paano yung Bendix drive mo? Halos buo na starter.
O na lahat ng ganador, kamo, halimbawa, langis-langis ako sa pagbaba. Hanggang pagtawid, langis-langis pa na ako.